Hello guys! I-share ko <laughs> sa inyo yung mga orders ko kahapon at saka ngayon, yung mga dumating ha. So, eto, itong Alfonso, ah, tatlong box ng M P Litro ay galing yan kay Sarisuki. Ito namang puro yosi na to, syempre kay Grocery. Ito ay kay ah, U R C yan galing, U R C. Ito kay Puregold. Tapos, meron tong isang box ng M P Long Neck, andun naka-display na. Tapos, ito naman, yung tubig at saka yung mga bigas, dito lang yan sa amin, sa local wholesaler. Tapos, ito, itong tatlong box na to ay kay, ah, Puregold. Actually, meron pa to isang box. Ang in-order ko kasi noon ay sampung box na, sampung Yakult. Yan, naka-display na yung iba. Hindi, gusto kasi siya i-, ah, i-haul sa inyo, i-share. Kaso, ayun yung pinsan ko, <laughs> nag-display na siya. <laughs> Nag-display na niya yung iba. Puro chips yung nandito. Ayan, tapos may naiwan lang na flat tops at saka ng curly tops. Tapos itong tomato paste. Bukas na nga to kagabi kasi kagabi ko dapat to i- i-haul. Kaya lang, pagod na. Kaya hindi na natuloy. Ito pala, bumili ako ng Toblerone. Pangkain lang yan. Tapos, breadcrumbs. At itong mga naka-promo na Datu Puti, toyo at saka ng suka. Tapos, dito tayo sa isa. Yan. Kay Puregold lahat to. Ang total nito ay, ah, nasa eight thousand pesos. Kasama na yung Yakult. Wala ko in-order sa kanila na Yosi kasi wala naman silang naka-promo. Tapos, itong Oreo na naka-promo. Tapos, ito yung Magic Sarap na may free silang bayong. Ayan. May mga free na bayong. Tapos, itong negosyo pack na U F C. May free din yan. Tapos, may bibili ka? Alaska nine. Anong lo? Tapos, mga jersey na condense. Yung mga mumurahin lang. Kasi pag Alaska dito sa amin, nagugulat sila sa presyo. Tapos, meron tayong, ah, mga naka-promo na Nestle All-Purpose Cream. May free na dalawang Magic Sarap. Tignan nyo, oh. Ah, sa April pa next year, two thousand twenty-four, mae-expired. Tapos, naka-promo din ang Mang Tomas. May free tayo na isa. Tapos, mga ganito na yan. Ayan, Century Tuna, Flakes in Oil. Tapos, San Marino. And yung mga sardinas na may mga palibre. Ayan. Yan. Ito namang last na box. Yan, nakalagay Bautista, diba? Dito yung mga sabon at or non-food. So, buy five, get one. Itong ating tissue. Yung iba dito mga naka-promo, ayan o. Buy six, get one free. Lahat yan. Tapos mga, ano natin, yan. Ah, Ariel, mga Fabcon. Halos lahat yan. Tapos tawas.
Yan, mga Zonrox na. Tsaka ito. Tapos mga shampoo. Yan. So, lahat yan ay non-food. Yung iba ay stock lang yan. Nag-i-stock ako pagka may mga free na ganyan. Yan. Tsaka pag may extra pang budget. So, yan po lahat. Minsan nagkasabay-sabay. Okay guys. So, ito yung order ko kay Sarisuki. Ayan na. Dalawa lang yung nakalagay kasi Alfonso lang naman yan at saka M P na litro. So, naka-wholesale price yan kaya mura. Ito naman yung resibo ko kay Puregold. Ito yung isa, tapos ito yung sa Yakult. Ayan, one box produce. So, Yakult yan. Ito yung sa isa. Nasa eight thousand ito. Si Sarisuki ay nasa eight thousand plus din. So, sixteen na. Sabihin natin seventeen. Plus, si, uh, grocery naman ay ten thousand one hundred forty-three. So, nasa twenty-seven, twenty-eight na yon. Tapos, meron tayong U R C. Konti lang sa U R C. And, alam ko na yung susunod nyo yung itatanong, eh, paano naman na si MerryMart? <laughs> Siyempre, meron din akong order kay MerryMart. Kakarating lang kasi yung order ko nung nakaraan. Binlog ko yun and meron din akong parating na order sa kanya. Hindi ko kasi alam kung kailan sila dadating. Walang date kung kailan. So, dapat ikaw, kung order ka kay MerryMart, dapat palagi kang may stock na pera dyan. Kasi alangan naman eh, bigla silang dumating tapos wala kang pambayad. So, sa mga nagtatanong sa akin paano ma-renovate, um, basta ma-hit mo lang, mayroon silang target eh. Siyempre, hindi naman basta-basta na ano yun. Basta may, kailangan mo lang mamili sa kanila. Ayun, so, meron akong order sa kanila. Hindi ko lang alam kung kailan dadating. Siyempre, pag mawalan tayo ng stocks, kung saan meron. Kasi meron sabi, hindi, meron kasi nag-comment doon, hindi ka na namimili kay grocery. Sabi ko, hello, second week pa nga lang ng September, naka-gold tendera na, tsaka pangalawang gold tendera na. Kumbaga, second week pa lang yun ah. Oh, nakadala, eh, tapos pangatlo na ngayon. So, pag-order ako ulit, baga maaga akong naging gold tendera bago matapos yung buwan. Hindi naman porket hindi na binablog eh, or may bago tayong binablog. Naging mas open lang kasi ako ngayon. Kaya pwede na akong mag-vlog ng kahit na ano, diba? So, katulad ngayon, na-add ko na, binablog ko na din si Sarisuki, na isa din sa pinagkukuhanan ko ng mga frozen foods, mga grocery dito sa tindahan, at saka ng, tulad nito, ng mga alak. So, kung meron pa kayong tanong, basta alam ko lang sagutin, ay comment nyo lang dyan sa baba. Pero, um, kung wala man akong video sa YouTube, may post naman ako sa Facebook. Kasi minsan, hindi ako nakakapag-edit eh. Medyo naging busy na kasi mula nung naging ganito yung tindahan. Kaya, bihira ako makapag-edit. Pero, tinatry ko na makakapag-post ako araw-araw sa Facebook. Kaya follow nyo ako sa Facebook page ko, Yvonne Bautista, at sa aking Shop with Yvonne and J and Y Shop Store.